Saan mo nahuli yan, kuya?
Sa mga nandadala, nabili ko.
Ah, binili mo sa mga nangingisda natin dito, ano? Uy, kalaki niyang common na yan, ah. Sarap niya na. Hi, ma'am. Good morning po. Madami na po kayong benta, ma'am? Konti pa lang. Sir, good morning, sir. Ay, si madam, kadaming ano ni madam, oh. Mga typis. Pwede po bang malaman ng mga viewers natin kung magkano po yung tinda sa Pegasus?
100 lang kilo.
100 lang po ang kilo. Anong luto po yung masarap dyan, ate?
Sinigang sa miso, pwede siyang sisig, pwede siyang kaldereta.
Good morning po. Nandito po tayo ngayon sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. So, muli tayong namasyal dito sa mga nagtitinda ng mga isda dito. Mga iba't ibang klaseng isda na nahuhuli po dito sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Ito po, papakita ko po sa inyo. Bumabaw na po yung ano. Bumabaw na po yung tubig dito sa may ano, parang maladagat pero mga bukirin po. Ito, madaming tao dito. Madami pong ano, mga customer. Yan po yung mga tao diyan, mga kabukid, oh, eh. Dinadayo.
Ayan, si Kabukid.
Hello po.
Natanghali.
Tanghal.
Natanghali si Kabukid.
Tanghali na po ba ako, sir? <laughs> Kala ko maaga pa ako. Ay, kalaki po ng ano niyo.
Tanghali na eh.
Tanghali na po, sir.
Oo.
Madami na po kayo nakuha.
Konti.
Oo, ano, common. Ah, masarap na isda dito sa ano, sa Candaba. Sir, kayo, sir.
Makikita ko, kabukid, na mga kababaryo ko dyan.
<laughs>
Mamaya pag uwi ko na, ako lulubay sa bahay.
Balita ko po, mamamakyaw kayo ng isda.
Konti lang.
Ah, konti lang. <laughs> Konti ay, yung mga isdang common pala, sir, ano? Kadami. Ano po ang gagawin niyo dyan, sir?
Kaldereta.
Kaldereta, may handaan po ba, sir? Ah, meron. <laughs> Oh, konting salo-salo.
Salo-salo.
Ah, ang dami niya. Sir, salamat, sir, ah. Ingat po. Kila sir, marami po kayo nahuli, sir?
Merong ano, naka 30 kilo.
30 kilos, kadami pala. Natanghali na pala. Anong oras kayo pala nung dumadating, sir?
Ano, lumusong kami ng alas 3.
Madaling araw.
Oo.
Tapos ang uwi niyo, sir?
Alas 6.
Alas 6, kailangan pala alas 5:30. Nandito na ako, sir. Salamat, sir, ah.
Dito po, ay, eto. Wala yata yung kaibigan ko si ano dito ah. Si Kuya Edwin ah.
Nandun, may kinukuha isda.
Ay, meron po ba? Pakipatong ko lang po yung ano ko dito. Ay, papasa ko na dito.
Hello, bossing! Good morning!
Good morning po. Ay, si
Alas na queen.
Ma'am Rita. Magpapatong lang tayo ng ano.
Kaya. Sako. Tanggal na.
Ay, kadami pala nito. Sir, good morning, sir. Pwede ko po kayo sali sa vlog ko, sir.
Walang problema.
Ang lalaki ng common, oh.
Ang liit lang, oh.
<laughs> Ay, mga ilang kilo yan, madam?
Tingnan natin.
Kalaki, tatlo. Kulang tatlo, mga kabukid. Ay, yan yung pisa sa pinakamasarap na ano, isda dito sa Candaba, isdang common. Sir, anong gagawin niyo dyan, sir, sa isda binili niyo? Ay, <laughs> oo, masarap yan, sir. Anong luto, sir? Inihaw. Kaldereta. Ayun, <laughs> isa sa pinakamasarap na luto yon. Ang lalaki, natapatan ni sir, oh.
Opo.
Sir, taga saan kayo, sir? Pwede po namin malaman? Ay, dito lang po sa San Agustin. Ay, dito lang po. Ito mismo, dito mismo, mga kabukid. Si sir. Hi, ma'am. Sali ko kayo sa vlog, ma'am. <laughs> Ah, sila, ma'am. Taga dito rin po kayo, ma'am. Ay, taga dito lang. Halos isang ano na. Halos isang sako na yun. Yung maliit na sako.
8 kilo to, 8 kilo.
8 kilo po, 3 piraso. Isdang common, mga kabukid. Ay, sir, salamat, sir. Salamat po. Ay, sarap nga talaga yung common, mga kabukid. Ah, delicious, common. Si ma'am.
Hello, may...
Ay, ma'am, nasa si ano, si Dying Queen?
Eh, napagod po nagtinda ng itlog kahapon. Oh, di ba?
Ay, napagod. Si Dying Queen, mga kabukid. Wala ngayon, day off. Ay, kalaki rin na yung common. Ay, doon na umaano yung bangka natin, doon. Doon na sumasadsad. Kasi bumabaw na yung tubig dito. Nung nakaraan, mga kabukid, dito lang sa sulok. Oh, ito yung tilapia, yung wild native, mga kabukid. Ah, yan yung dinadaing ni ano, ni Ate Rita.
Rita.
Ayan.
Wala po, naagad yung daing ko eh.
Ay, na, oo nga, no? Wala kayong katulong ngayon.
Wala. Kahit kahapon.
Kahit kahapon po wala din si ano, si Dying Queen.
May tinda siyang ano, tubig na pula. Oh, nano?
May huli ka, kuya?
Okay.
Ah, meron? Ay, kadami pala ya. Teka, teka, puntahan natin. Maraming huli si ano, si Boss Edwin, mga kabukid. Puno pala yung ano niya, kaya lang madulas. Wait lang, wait lang, wait lang. Madulas.
Ito, dala-dala ni Boss Edwin, mga ano, mga isda to, puno. Yung ano niya, yung lambat niya. Kaya lang, natangay yata yung mga ano dyan, Kuya Edwin, <laughs> ano. Pababaw na. Natangay yung mga ano dito. Oy, puno, Kuya Edwin. Oy, kadami naman yun na, oh. Grabe. Puno, mga common, karamihan.
Common.
Ano, papabuhay mo dyan?
Papabuhay muna. Marami pang
Saan mo nahuli yan, kuya?
sa mga nandadala, nabili ko.
Ah, binili mo sa mga nangingisda natin dito, ano? Uy, kalaki niyang common na yan, ah. Sarap niya na. Ay, mga, yung iba may roho? O common lahat?
Walang roho, puro, puro common.
O puro common, mga kabukid, dito sa kay Boss Edwin, ay, napakadaming common ngayon. Dito lang yan sa may ano, San Agustin, Candaba, Pampanga. So ngayon doon na sila umaano, sumasatsid yung bangka natin, no? Mababaw na. Ayun yung mga kaibigan natin. Oo. Babaw na dito, di na makapasok dito. Tapos dito sa taas mga kabukid, ayun, oh. Yung mga puntahan natin, maraming mamimili ngayon. Hi ma'am. Good morning. Sali ko kayo sa vlog ko ma'am, okay lang? <laughs> Naiya si ma'am. Hi ma'am, good morning po. Madami na po kayong benta ma'am? Konti pa lang. Sir, good morning sir. Ay si madam, kadaming ano ni madam oh. Mga typist. Ito po, oh, nandito po tayo, inuulit ko sa may San Agustin, Candaba, Pampanga. Ah, madami pong mamimili. Ay, meron parang ano, burong Kapampang. Opo, ma'am, salamat po. <laughs> May ano, may burong Kapampangan. Hi, sir.
Kuya!
Hi, ma'am. Sali ko kayo sa vlog ko, ma'am. <laughs> Naiya si ma'am. Taga saan po kayo, ma'am?
San Roque.
San Roque. Dito po yun, ma'am, ano? Diretso.
Hindi, sa Gulod.
Ay, yun.
Hindi sa San Luis, Nay.
San Roque.
Dito.
Ay, San Roque, San Rafael. Ay, kalayo, medyo malayo yun, mama.
Nakita ko nga sa vlog mo.
Opo, nag-vlog po ako doon.
Hindi, nung nakita ko yung vlog mo na ito dito.
Ay, oo, salamat po. So ngayon, pumunta po kayo, bumili po kayo mga daing, kadaming binili ni madam, oh. Oh, ito po, oh, kadami niyang binili. Mga daing. Ano po yung sasakyan niyo, ma'am? Ay, nag-tricycle po kayo. Salamat, ma'am. Ingat po kayo, ma'am, ah. Opo, ma'am. Hindi po, ma'am. Salamat po. Thank you. Hello, ma'am. Good morning po.
Ayaw mo? Ito, gusto mo to, oh.
Opo, ma'am. Salamat. Opo, ma'am. Si madam, binibigyan po tayo ng ano. <laughs> Binibigyan tayo ng... Opo, salamat po ng isdang ano. Marami siyang tindang isda.
Dala mo?
Oh, ay, ito si ma'am. Ito. Sir, good morning, sir. Opo, sir. Sama kayo sa vlog ko, sir, no? Sama ko po kayo sa vlog ko. Madami po kayong ano, no? Biniling ano, isda. <laughs> Misis niyo po. Liwalo. Ay, wala ngayon, sir. Dati kadami. Opo.
Oo, hindi walo nga nakita ko.
Opo, liwalo. Hindi po araw-araw meron eh. Salamat, sir. <laughs> Thank you po. Taga San Roque, San Rafael, Bulacan, mga kabukid.
Ito po, Nay. Salamat po.
Ma'am, salamat, ma'am. Thank you. Parang piyesta dito. Piyesta ng mga mamimili tsaka yung mga nagtitinda, mga kabukid. <laughs> Daming ano. Ay, sorry po, ma'am. Ay, sir. Good morning po.
Pwede ka.
Ma'am, nakakaya. Ay, okay na po yan. Huwag niyo na pong dadagdagan. <laughs> Naiya tuloy ako sa inyo, ma'am.
Sige.
Thank you po, thank you, ha. Baka magtampo naman kayo kung di ko kukunin, ma'am. <laughs> Ito ba, binigyan po tayo ni ma'am.
Kaya na pamigay mo lang kung ayaw mo.
Ma'am, ano pangalan niyo, ma'am?
Marilo.
Si Ate Marilu. Opo, ma'am. Okay lang po, thank you po.
Ako yan eh.
Tapos po si mga... Ma'am, pwede ko malaman pangalan niyo para alam ko naman po yung pangalan niyo. Si Ate Rita, si Ate Marilu.
Dolor.
Si Ate Dolor. Oh. Tapos, Nida.
Corazon. Corazon.
Si Ate Corazon. Nako, mukhang matatandaan ko kaya.
Tess.
Isa-isa lang muna kaya. <laughs> Ito ba yung mga masipag nating nagtitinda ng isda dito sa may ano, San Agustin. Candaba, Pampanga, sa may tulay. Nako, tumalon yung ano, yung hito, ma'am.
Yung puti yung Pegasus.
Ay, si Kuya, merong ano, dala-dalang ano, tilapia, oh. Dalawa, pero palagay ko, ano na. Thank you, ma'am.
3 kilo isang daan, bossing.
Oh, 3 kilo, 100 yung tilapia.
Tilapia.
Tilapia, 3 kilo, 100.
Eh, pakipatong ko nga dito yung binigay ni ate. Eh, baka tanggihan ko, magtampo. <laughs>
Uy, ang bayad na pala nito. Ano yung pabayaran? Kaya niya pala maaninaya yun.
Gano'ng kilo ba?
Lima? Tamtan ka daw. Ilayin kaya?
Wali wala!
Sabi na lang.
Tayo kilong tilapia. Saan? Saan pumenda mo?
Ano niya ako? Kaya na ako.
Ang daming tilapia, oh.
Kilo, 100.
3 kilo, 100. Ako, murang-mura mga kabukid.
35 lang, 35 kilo.
Opo.
Ano yung mukha to?
Sige sir, sige sir.
Maging follower mo si kaibigan ko ito.
Opo. Oh, wait lang sir.
Harap ka muna!
Kumabay ka pa!
Alright, good morning sa magandang umaga. Kasama natin yung mga masipag nating mga mangisda dito at mga solid followers natin. Sir, anong oras kayo nang isda, sir?
Alas 5.
Alas 5 po ng madaling araw. Tapos marami po kayong huli, sir.
Naka panggasolina naman.
Panggusalina po. Ay, okay, okay. Saka po pang ulam, ano? Okay, mga kabukid, ito yung mga mala mini market na ano dito, na nagtitinda ng isda dito sa may San Agustin, sa may Tulay. Ayan po, oh. Ang dami po, pwede po kayong mamili kung ano yung gusto nyong isda.
Ano, atin niya nga puno kaya kaya, metang.
Boss, ano yan?
Ila, etang
Salok.
Sa ano, salok?
Ano lang?
Sinasalok lang?
Pinipili, oo.
Ito
5 ang 3 kilo 100.
po, sinasalok lang to sa sobrang dami.
3 kilo 100.
Ay, murang-mura mga kabukid, 3 kilo, 100. Yung isdang tilapia. Ito yung ano, native na tilapia. Si Ate Rita, wala yung ano niya, yung manugang niya, si ano, si Dying Queen mga kabukid, nag-day off muna.
Kita nyo kanyan din.
Ah. So bumaba na yung ano. Ay, good morning po, good morning sir. So bumaba na po yung ano, yung tubig dito. Ay, yung oh, tubig oh. Nakita na po yung ano, pinitak mga kabukid. Oh, murang-murang isda, 3 kilo 100, isdang tilapia at common. Oh, ayan po oh.
Homo silver.
Karala sila pero may pa rin.
Sir, good morning sir.
Good morning.
Nang isda po ba kayo sir?
Oh.
Nakarami naman po ba kayo?
Wala lumagi tubig.
Ay, lumaki sir, bumako sir.
Ay, lumalagi.
<laughs> Ay, tumataas po ba? Ay, ganon.
Pag tumaas yung tubig, wala mahuli.
Yun, tumaas pala. Kala ko mga kabukid, bumaba na kasi litaw na yung ano dito sa Bukirin. Kasi ilang araw tayo hindi nakapasyal dito. So sabi ni Kuya, boss, ano pangalan mo boss?
Ay, lumalagi na naman. Edward.
Eh, si Boss Edward, lumaki pala.
Lumagi tubig.
Tumaas. Saan kaya galing sir? Sa Nueva Ecija? Sa Bulacan.
Bulacan. Bulacan.
Oh, sa Bulacan. Tumaas po pala yung tubig. Tumaas na po pala nito. Bumaba, tapos biglang tumaas. So pag tumaas daw po, walang ano, walang ganong nahuhuling isda. Ito si Ate Rita, wala yung manugang yan si Dying Queen, siya lang mag-isa. May ano po ba kayo? May pa-order?
Wala po kahapon.
Ay, kahapon.
Eh, ngayon wala.
Oh, may pa-order sila kahapon. Ngayon wala.
Babaybayin nga natin to. Ito po, oh, lahat po ng mga nagtitindang isda dito, marami po, oh.
Ito po, oh, 40 kilo tang dinalala.
Si Ate Marilu.
Ngay?
Oy, natandaan ka.
Oo nga.
Si <laughs> Ate Dolor.
Dolor. Saka si Ate Sally.
Ate Shelly.
Ako, natatandaan mo ba?
Ano pa ba? <laughs>
Eh, sinabi niya na kanina.
Ay, sinabi na. Pero bayaan niyo po, matatandaan ko din yan. Ay, ito pala yung ano?
Pegasus.
Pegasus. Ang lalaki, parang ano ah.
Masarap yan, malalaki.
Parang kulay pusit, ano po? Pwede po bang malaman ng mga viewers natin kung magkano po yung tinda sa Pegasus?
100 lang ang kilo.
100 lang po ang kilo. Anong luto po yung masarap dyan, ate?
Siyang kamiso, pwede siyang sisig, pwede siyang kaldereta, pwede siyang inihaw.
Ay, halos lahat pala pwede, ano po.
Kahit anong luto dyan, pwede.
Kahit anong luto, mga kabukid, oh.
Kasi wala siyang tinik.
Wala po siyang tinik? Ito pa, walang tinik po to.
Ang tinik niya, dini lang.
Saan po yung tinik niya? Ay, sa diretso lang po.
Oo.
Ayun. Tapos meron pang hito. Ano to, native po o African?
African.
Ay, African. Ay, ito yung native. Oh, ito yung native, mga kabukid. Kompleto po sila dito sa may tulay po ng San Agustin, Candaba, Pampanga.
Kita.
Ang dami pala. No? Kumusta po yung benta nyo, ate?
Okay lang.
Nakakaubos po kayo maghapon? Maghapon po kayo dito?
Maghapon, no? Kahapon nakaubos kami.
Anong oras po kayo na nakauubos nun?
Mga 5:30, ganun.
Ay, halos pala maghapon po kayo dito.
Kasi hinihintay na yung dumadaan na pauwi, bumibili ng ulam. Pang-ulam nila.
Ayun.
Kahapon, puros buhay ang tinda ko, tilapia.
Tilapia po.
Oo, naubos.
So, kailangan po pala may Oh, yun.
May ilightor ako eh. Kaya lang ngayon, di ako nagpakuha dahil puro two finger lang daw.
Oh, medyo ano, alanganin ano.
Alanganin.
Wala kayang nagdadala dito?
Doon, meron.
Ay, nasa malayo po, ano?
Doon sa ano na yan, may kawayan na yun, oh. Doon lang sila.
Ah, doon lang sila.
Doon. Yun yung kawayan na maliit na yan, doon.
Opo.
Doon lang sila niyan, nakaparada. Ganun lang.
Ito, dyan lang po. Yung mga isda dito na nahuhuli ng mga tinda nila na yan, mga kabukid. Diyan lang po nila, ano, nahuhuli.
Now,
Diyan lang po paikot-ikot yung mga mangisda natin tsaka dito. Ayun oh, may nandadala pala doon, oh. Sa kabila, mga kabukid, may nandadala.